Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. Ngayon po ay araw ng Martes, September five. Sa umagang ito, hayaan niyo pong ibahagi ko sa inyo ang ating short devotion na matatagpuan sa Santiago chapter one verse four. Ang salita po ng Diyos, kaya tiisin ninyo ang mga pagsubok upang maging ganap at walang anumang pagkukulang ang buhay niyo. Kapatid, dumating ka na ba sa punto ng iyong buhay na parang ayaw mo na? Na para bang gusto mo nang sumuko? Nangyari na ba nagigising ka isang umaga at parang ayaw mo na rin bumangon dahil parang paulit-ulit na lamang ang mga pangyayari sa buhay mo? Walang pagbabago. Walang inaasahang maganda at tama. Ilang trabaho na ba ang sinayang mo? Nagtrabaho ka ng konti, pagkatapos nakaranas ka ng paghihirap, pagkatapos sumuko ka na agad. Kapatid, ang mga pagsubok at mga pagtitiis ay pawang bahagi lamang ng ating pagiging ganap. God is working in us to be developed as someone He wants us to be. Walang dahilan para sumuko kayo, kapatid. Sabi nga ni Winston Churchill, no one would ever have crossed the ocean if he could have gotten off the ship in the storm. We really need to keep going because who knows what God is working on for us. Huwag kang mag-alala. Along the way, God will sustain you with your needed strength and wisdom. Ako personally, I've learned this lesson the hard way noon. Lahat ng opportunity ko sinayang ko dahil sa konting hirap, sumusuko na ka ako kagad. Pero natutunan ko na kailangan ko lang magpursige one day at a time. Kailangan ko lang kayanin ang mga bagay na humahadlang sa akin upang ako ay lumago. Diyos pa rin ang may hawak ng bukas. At the middle age, it is only when I realized I had wasted half of my life dahil sa madalas kong pagsuko sa buhay. Sayang. But then, it's not yet too late. So the next time around, kailangan magpursige, kailangan manampalataya, at kailangan maniwala that God is working on us. Hayaan mo ipanalangin kita ngayong umaga, kapatid. Panginoon Diyos namin dakila at banal, maraming salamat sa iyong salita ngayong umagang ito, Panginoon. Salamat, Lord, dahil alam namin na patuloy kang nariyan sa tabi namin sa gitna ng mga nararanasan namin pagsubok, Panginoon. Naniniwala kami, Lord God, through your grace and mercy, Panginoon, and to the wisdom that you are giving us, Panginoon, we will be a strong person, a strong believer of Christ. Maraming salamat po, Lord God. Sustain us, Lord, all throughout the day.
of our lives. And always let us be reminded that you are always there to carry us. Maraming salamat po, Panginoon. Maraming salamat, Banal na Espiritu. Amen and Amen. Salamat pong muli sa umagang ito, mga kapatid. Pagpalain kayo at ingatan ng Panginoon at gabayan sa maghapong ito. Salamat po. God bless.